Upang hindi na maulit ang mga nangyayaring disgrasya sa mga motorista, ay nagsagawa ng surprise inspection ang P N P Highway Patrol Group sa Marilaque Highway sa Tanay, Rizal. Ayon kay H P G Officer in Charge, Police Brigadier General Eleazar Mata, layo nitong mapag-aralan ang deployment ng H P G personnel sa nasabing kalsada na kadalasang pinangyayarihan na aksidente dahil sa ginagawang karerahan at eksibisyon ng mga motorcycle riders. Maliban dito, nakipagdialogo din si Mata sa mga photographers ng Marilaque kung saan hinihingi nito ang kanilang suporta at hinikayat ang mga ito na ipalaganap ang kahalagahan ng road safety. Samantala, naniniwala naman si Philippine National Police Chief General Rommel Francisco Marbil na dapat ayusin ang engineering sa Marilaque Highway upang maiwasan ang mga ito sa road accident. Samantala, naniniwala si Philippine National Police Chief General Rommel Francisco Marbil na dapat ayusin ang engineering sa Marilaque Highway upang maiwasan ang mga road accident. Bilang dating hepe ng Highway Patrol Group, sinabi nito na dapat ay lagyan ng mas maraming road signage at speed limit ang kalsada. Paliwanag niya, sa pamamagitan ng paglalagay ng mas maraming babala sa kalsada, posibleng maibawa Q. Paliwanag niya, sa pamamagitan ng paglalagay ng mas maraming babala sa kalsada, posibleng mabawasan ang disgrasya. Bukod dito, dagdag pa ng hepe ng pambansang pulisya na dapat ay magkaroon din ng maigting na ugnayan ang Local Government Unit at Department of Public Works and Highways para sa engineering ng Marilaque. Base sa datos, mayroon ng labintatlong aksidente mula Enero uno hanggang Enero twenty-eight ang kanilang naitala sa lugar kung saan isang rider ang nasawi sa tinaguriang Marilaque Superman. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo, ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.